Ito yung ano namin guys, sa lugar namin dito. Pakita mo, halika, halika, halika. Ah. So, ito yan guys. Yan ang ano guys, oh, yung dyan oh, yung yung tanawin namin, magandang tanawin. Masarap na hangin. Diba, di ba? Oh. Sarap na hangin. So ngayon titingnan natin guys yung magluluto kami. Tuturuan ko yung anak ko sa pagluluto sa gawaing pambahay tulad ng pagsaing, pagluto ng ulam. Pero ang unahin ko guys, pagluto ng uh, pagsaing, pagluto ng kanin. Oh. So ngayon, habang hindi pa nag-umpisa, titingnan mo, titingin-tingin muna ako dito guys para magpa-freeze muna, pa-freeze. Ayan oh, pa-freeze. Oh, yung mga punong kahoy, mga pine trees. Ayan. Oh. Nasa nasa taas kami guys, nasa taas. Tingnan niyo. Diba? Bas freeze, freeze, freeze. Hmm. Freeze. So, ito na guys yung anak ko guys, nagluluto siya ng uh, ano pa, hapunan o ano ano tayo, lunch? Ah, ano lunch? Lunch ba ngayon?
Mahulog yung ano oh.
Ha?
Oo, lunch.
Lunch?
Yeah.
Rocket launcher? So ano anong luto mong ulam? Ha?
Alam.
Mo alam?
Hindi.
Hmm. Alamin natin. Sige.
Alamin mo?
Paano magluto? Sige. So guys, ito na. Hmm. Paano magluto?
Na ilan?
Hugasi na, hugasi ka maghugas.
So, maghugas ng hmm.
Pakita mo yung mga kanin dyan.
So, ito yung ginagawa ng aking anak guys. Aking anak. Hmm. Nagluluto.
Natin kung ilang kan.
Ha?
Ilan?
Dalawang na para diretso ng ano.
Okay.
Lagyan natin.
Hmm.
Ang daming bigas, oh.
Takpan mo yung kanin. Takpan mo yung kanin ko.
Mala malawak ba yung palayan nyo?
Oo, malawak.
Ha?
Malawak.
Malawak? Ilang taon ka na, miss?
eleven pa, sir.
eleven?
Ten pa.
Ay, ten. ten ka pa pala. Hindi mo pala alam yung ano mo, ha? Ha? Oh, ang ganda ng bigas mo, oh. Wow.
Kasing ganda ng palayan namin.
Ganda ng bigas-bigas mo, oh. Kasing ganda mo rin. Hmm.
Ay, thank you.
Wah! Ah, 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 ah. Ah. Diba?
Ganda ko daw, guys.
Okay, tingnan natin paano, paano ka magluto.
Sige, tignan mo lang, ha.
Hmm.
Tignan mo lang.
Paano ka magluto? Tingnan natin.
Sabi ni mother, dalawa daw.
Hmm. Ha?
Dalawang baso.
Dalawang.
Baso.
Sige nga. So, ngayon, anong next? Ang next, ano naman ang next?
Ang next ay hugasan mo.
Hmm. Ha?
Hugasan mo siya.
Hugasan mo siya. Hugasan mo siya. Hmm.
Para mawala ang dumi niya or germs.
Hmm. Sige. Hugasan mo siya.
Madami-dami din.
Dami-dami.
Kaya madami-dami din yung ano.
Ano yung tubig nyo? Nawasa ba yan o kwan?
Kwan.
Deep well.
Di po yun.
Ha? Deep well?
Hugasan natin.
So, eleven years old ka na, marunong ka na pala magsaing.
Mm.
Ten years old.
Ay, ten years old. So, pwede ka na magkuan. Ha, church, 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 church. <laughs>
<laughs>
Ha?
Ano?
Uh, tingin ka. <laughs> Tingin ka. <laughs> Oh.
Buhos na natin.
Sige, tapon mo na. Tapon mo na. Ganyan pala magluto.
Ba't di mo alam magluto?
Ha? Ganyan pala magluto. Ganyan.
Oh, ganito.
Hmm. Okay, wala. Tapon na.
Hindi kasi madumi yan.
Hmm.
Hugasan din natin yung lababo.
Sayang yung tubig, oh. Hmm. Sayang ang tubig niya. Sayang ang tubig. So, dito tayo guys. Itong anak ko.
Hanggang, oh, ikaw na mag-ano.
Tingnan natin. Ito yung nanay niya. Ito yung nanay niya.
Hanggang saan?
Hindi ako na.
Hmm.
Yan na daw magsab.
Takpan mo itong anong bigas.
Oh. So, ang nanay. Sinagot ang nanay kasi hindi pa daw gaanong alam. Wala pa siyang experience. Oh, wala pa siyang experience.
Inulit ng nanay, inulit. Op, op, masinukat. O, sinukat. Sinukat. So, so.
Hingi ako ng pamunas, Ria.
Pumunas. So, isa lang na dito yung, ito yung ano nyo, tawag yan. Ito, ito, ito.
Ria, walisan mo nga tong ano dito.
Hmm? Hmm.
Apak-apakan, dali.
Titingnan mo dito, real, dito. Para matuto ka. Ayan. Gawain pambahay yan, gawain pambahay. Gawain pambahay, op. Gawain pambahay, ha. Tingnan mo, yan, oh. Oh. Ginagawa ng nanay mo. Ayan, salang dyan. Oh. Tingnan mo. Oh, di ba? Oh. Oh.
Ria Lynn.
Hoy. Ito yung anak ko, guys, oh. Hmm.
Uy, anuhin mo yung mga kanin kay ma tapak-tapakan.
Salang na. Umilaw na. Wala namang ilaw, oh. Hindi pa umandar. Hmm. Oh. Umandar, oh. Oh, ayan, umandar na. Anong ulam nyo ngayon?
Baka.
Baka. Anong ulam?
Bakaka.
Baka nilag.
Anong ulam?
Bakaka daw.
Baka na nilaga.
Hmm? Baka. Oh, tingnan natin.
Ria, punasan mo nga to.
May, may naluto ng ulam.
Oh, punasan mo.
Tingnan natin.
Oh. Tingnan mo yan.
Uy, umalis ka dyan.
Ha? So, ito yung mga kaganapan dito sa amin, guys. Ayun, oh. Oh. Ayun, oh.
Punasan mo yan, punasan mo na maayos. Akin na yung timba.
Ito yung mga kaganapan. Hmm.
Ayusin mo yan, Ria.
Makopyright.
Akin na nga yung walisin.